Okay. Hello po mga kababayan. Ngayon po ay araw ng Lunes, June seventeenth, twenty twenty-four. Napakarami pong mga issue, maraming nangyayari, maraming maraming dapat pag-usapan. Pero hindi ko na po tatalakayin lahat kasi busy po ako ngayon. Hindi na ako mag hindi na ako magpo-post ng dalawa, tatlong video kada isang araw kasi sisikapin ko na isang video isang araw at least. Kasi may ibang pinagkakabisihan po ako ngayon, yung uh, book publishing, kasi doon pwede akong kumita. Kasi dito sa pagbablog ko, hindi naman ako kumikita dito. <laughs> Kikita ako dito, magbibilang pa siguro ako ng five to ten years. Delikado pa nga na ma-strike ang, ang channel ko eh. Kasi lagi na lang na mayroon akong issue. Ultimong sa titling na lang, sa paggagawa mo ng title eh, kailangan wala ka ng freedom, kumbaga. So, kaysa hintayin ko pa na mawala din lang itong mumunting channel ko, eh, might as well, maghanap na ako ng ibang tatrabahuhin. Okay? So, ang gusto ko pong marami talagang dapat uh, pag-usapan, ano? Pero, yun nga, mag-ano na lang ako ng konti-konti sa lahat ng issue. So, ang gusto ko pong matagal ko na itong tinatanong sa sarili ko, ito, nagtataka po ako sa gobyerno natin kung bakit itong mga mga akusado, mga nagtatago, kagaya kay unang-una, di ba, si Bantag, si Bantag na pinaghihinalaan, <clears throat> nasasangkot sa pagkamatay ni the late Percy Lapid. Na ngayon po, dati ang ipinapakalat nung anti-Marcos na taga-Amerika, eh si Liza Marcos daw ang nagpapatay. Alam mo, ka, napakalaking kabuangan yung ganong istorya. Na, noong panahon na nagsususubaybay pa ako dito sa siraulong vlogger na ito, biruin mo, naniwala ako kasi grabe talaga manira itong taong ito eh. Biruin mo, eh kung hindi pa ako kaagad nakapag-isip-isip, eh, hanggang ngayon eh, nalaso na rin ang utak ko nito eh. Ngayon, Tanong ko nga, bakit naman si Liza Marcos ang pagbibintangan? Ano naman ang magiging rason ni Liza Marcos? Eh, namatay si, di ba, pinatay yun si Percy Lapid, ano lang yun eh, October, October seven ba yun? October three, twenty twenty-two. Kakaupo pa lang. Kakaupo pa lang nung Marcos administration, magpapapatay na kaagad. After all, ano naman ang malaking, ano naman ang mabigat na dahilan para gawin yun? Kakaupo lang nung tao. Ngayon po, sa mga naglalabasan na mga issue ngayon, mas naniniwala ako na ang nagpatumba kay Percy Lapid ay si Duterte mismo. At tama, maaring totoo na yung nagtatago na si Gerald Bantag ang may kinalaman doon. Siya, pero siyempre, sino bang amo ni, ni Bantag? Di ba si Duterte? Mayroong napakabigat na rason yung mga Duterte, yung dating Duterte administration. Ibig sabihin, Duterte administration, si Duterte at yung kanyang mga mga tao niya. Itong mga nag itong mga nagtatanggol sa kanya ngayon. Mas naniniwala ako kasi ang daming naglalabasan ng mga mga kabulukan ng dating administrasyon, di ba mga kababayan? Ngayon ang malaking tanong ko dito sa gobyerno natin, bakit hanggang ngayon, itong si Gerald Bantag, eh alam natin nandiyan lang yan, pakalat-kalat lang yan sa paligid, pero bakit hindi nahuhuli? Hindi ba pinagtutuunan ng pansin? O, di ba yung si Teves naman na involved doon sa pagkamatay ni Roel Degamo, na dati, na, dati rin ang pinag, pinaghinalaan ng iba, eh yung asawa ni Degamo mismo. O ngayon, di ba, itong mga, <coughs> itong mga, <coughs> sorry, itong mga pinagbibintangan na ito, pumatay kay Percy Lapid, pumatay kay Degamo, puro nagtatago at hindi umaamin. Ngayon din naman, mayroon na namang isa pang nagtatago, malalaking tao eh. Pinakamalaking tao itong nagtatago na ito na katakot-takot din ng mga krimen na inaakusa sa kanya. Which I do believe na totoo nga na ginawa niya. Itong si Quiboloy, di ba? Ang, tan ang malaking tanong po mga kababayan, bakit ang lakas ng loob nila na makapagtago? At bakit ang gobyerno natin tila baga walang ginagawa? Ano, hindi ba kaya ng gobyernong ito na hantingin itong mga taong ito, papanagutin? At ito pa, Yung mga politiko, malalaking uh, mga, mga politiko na nasa matataas na posisyon, kagaya nito ni Imee Marcos, na sumusuporta, sumusuporta dito sa mga nagtatagong pugante na ito. At itong mga nagtatago na ito, tila baga malakas ang loob po nila na malakas ang loob nilang magtago na parang umaasa sila na tiis-tiis lang. Tiis-tiis lang muna, tago-tago lang muna. Kasi darating ang panahon. May darating na panahon na makakabalik, makakabalik sa kanilang their type of normalcy. Para sa kanila magiging normal. Ang normal sa kanila ay yung, yung klase ng pamumuhay na ayon sa kanilang kagustuhan. Na ang leader nila ay isang Duterte. Na by that time, pag dumating ang uh, panahon na yon, o di balik sa dati ang lahat. Ayon sa kanilang kagustuhan. O di maglalabasan na sila ngayon. Hindi mo na mapapanagot. Wala na. At balik sa dati. At hindi lang, hindi lang balik sa dati. Marami pang mga dagdag. Maraming dagdag. Mas lalo po kung gaano, kung gaano kadumi, gaano katindi, kung gaano kasama yung naging anim na taon na pamumuno ng Duterte. Kapag po yan ay nakabalik sa pwesto, ang mga yan, mas lalo yan. Mas lalo, mas lalong mas marami ang papatayin nila. Kasama na dyan, siyempre, yung mga, mga nagtatanggol sa Marcos, nagtatanggol sa administrasyon, yung mga, yung mga bumabatikos sa kanila. For sure. Mayroon nga dyan na dalawang vlogger na nagpaplano na na kapag, kapag makabalik daw ang Duterte sa, sa Malacanang, eh ngayon pa lang nakaplano na sila, nag-iipon na po sila. Nag-iipon na ng pera na gagastusin para makalabas ng bansa. Nag-iisip na ng bansa kung saan sila pupunta na mas safe sila. Buti pa sila. Kasi ang mga, ang mga tao po na ito, may pera ang mga to. Hindi naman sila basta vlogger lang. Mga negosyante ito, mga may pangalang tao. Kaya nila, kumbaga, kaya nilang mag-disappear dito sa Pilipinas. Kaya nilang mamuhay, kaya nilang lumipad papunta sa ibang bansa.
Kaya nila. So kapag ang natural, naintindihan naman natin yan kasi buhay nila yan eh. Buhay nila, pamilya nila, natural, natural isi-safety nila ang kanilang mga sarili. So pag nangyari yon, wala na pong tagapagtanggol ang mga matitirang Pilipino dito sa Pilipinas, yung mga maliliit. Well, itong mga maliliit na ito na matitira dito, yung mga bumoto at nagpabudol, walang alam, lalo na yung nagbebenta ng kanilang mga boto. Pag yan nasuhulan ng, alam mo na, dahil nga alam natin nagagawa ng paraan ng China na makapagpalabas sila, makapagpanalo sila ng mga kandidato na kabig nila. Na ang, ang may kasalanan din lang naman sa mangyayaring ito, itong mga botanteng walang alam. Mga botante na ni hindi man lang nanonood ng mga balita, walang alam kung anong totoong nangyayari dito sa bansa natin. Tapos sa mga kabobohan ng mga ito, madadamay tayo. Alam mo kapag ganito ang mangyari, parang masama mang isipin, pero parang kapag ganito po na pagkakataon, ganito ang maaaring mangyari, hindi ba dapat eh, mas maganda na lang na dayain na lang ang eleksyon? Masamang, isi- masamang isipin. Kagaya ng Smartmatic, di ba? Wala na yung Smartmatic ngayon eh. Kung gagawin po na digital, kagaya niyan, ang pagboto, madali kasi pag technology kasi, well, technology man o hindi, traditional or technology, nagagawa ng paraan na dayain ng, gust- ng gustong mangdaya. Alam niyo mga kababayan, kung ganito lang naman ang mangyayari, na posibleng manalo ang mga kandidato na bubuhusan ng pera ng taga-China, ng mga pro-China, para maipanalo nila, mas maigi pa na magkadayaan na tuloy. Magkadayaan na lang. Basta ang mananalo, yung mga yung mga hindi pro-China. Hindi ba mga kababayan? Kasi po, pangit man pag-usapan ng ganitong issue, ang ganitong pandaraya sa eleksyon, yung pagmamanipula ng resulta ng eleksyon. Eh kung ang, ang magiging kalaban po kasi natin dito, yung mga bobong botante, sila po na kayang suhulan. Kayang suhulan, kayang suhulan ng malaking pera na Galing sa China or galing sa mga Duterte. Paano kung mabudol sila? Kung mapaayon sila, itong mga tumanggap na ito, mapaayon sila sa gustong ipanalo nung kabilang kampo. Halimbawa, si Phillip Salvador, si, si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Imee Marcos, si Willie Revillame kapag natuloy. Do you think na kasi kilala silang tao eh. For sure, bubuhusan ng pera yan. At yung mga bobo na botante natin, paano kung iboto ang mga ito at manalo? Dahil nga wala silang alam. Wala silang alam kung, kung bakit hindi ito dapat manalo. Hindi ba mas ako, mas gugustuhin ko na nadayain na lang ang eleksyon eh. Oo. Sa ganitong paraan, mas mapapabuti. Sa ganitong paraan po, magiging tama yung mali. Sorry ah. Kasi kung ang, ang magiging kapalit po ay yung, magand, yung, yung magandang kinabukasan, normal na pamumuhay ng mga Pilipino, yung soberanya natin, kalayaan ng bayan natin, yun ang nakataya. Aba, mas gustuhin ko pa na gumawa ng mali para maging tama ang lahat. Very ironic, di ba? Ayaw natin ng dayaan sa eleksyon. Pero kung yung pangbibili ng boto, mali ng dati, di ba? Mali. Yung pag-manipulate ng resulta ng eleksyon, the same, mali rin. Pero alin ang pipiliin ninyo? Alin ang pipiliin natin? Yung parehong mali eh, di ba? Alin ang pipiliin mo? Yung mali na pagtanggap ng suhol, pagbebenta ng boto doon sa mga mga kandidato ng China, na kapag nangyari yon, ano mangyayari sa atin? Natural, kapag ang kapag majority ng manalo ay mga mga pro-China, huwag na nating asahan na magkakaroon pa tayo ng sariling kalayaan, sariling bansa. O alin ang pipiliin mo? Imanipula yung resulta ng eleksyon na ang, ang siguradong mananalo ay mga pro-Pilipino? Yan po ang malaking tanong.
Alin ang pipiliin natin? Parehong mali. Pero kung yung isang mali ay mas dadalhin tayo sa tama, sige nga. Yun lang po mga kababayan. At ang isa pang naisip ko na pag-usapan natin, yun nga na itong, itong patuloy na pagtatago nitong mga nakademanda na ito, mga may kaso na ito, na panay ang tago, hindi kaya na nakakasiguro sila? Nakakasiguro sila na darating ang araw, mauupo uli ang mga pro-Duterte or ang Duterte mismo. At yun na lang ang hinahantay nila na mangyari at makakalabas na sila, ma makakaligtas sila doon sa mga kasong hinaharap nila. Kagaya kay Quiboloy. Si Quiboloy, si Bantag, si Teves, and even the Dutertes. Siyempre, burado na yung I C C. <clears throat> Do you think, mga kababayan, anong mangyayari sa anong mangyayari sa bansang Pilipinas? Anong mangyayari sa kinabukasan ng mga Pilipino? Anong mangyayari sa lipunan natin? Di ba, kapag nangyari yun mga kababayan, might as well lumayas na lang tayo dito. Kaya sa totoo lang, ngayon pa lang, kung hindi natin kayang labanan yan, kung hindi, kung patuloy na may mga magtatraidor at napakarami, well, mas marami pa rin naman yung mga pro-Pilipino, pro-Pilipinas, pero kung ang gumalaw na po kasi ay pera, baka alam mo naman ang, ang ugali ng Pilipino. Magmayaman, magmahirap, madaling masilaw sa pera. Maiintindihan ko pa yung mga mahihirap na kumakalamang sikmura at walang alam sa consequences ng gagawin nilang pagtatanggap ng suhol. Maintindihan ko pa eh. Kasi wala siyang alam. Walang alam sa <clears throat> kakaharapin niyang kapalit ng kanyang pagtatraidor. Innocent betrayal.
Pero itong mga may kaya naman, may posisyon, hindi naman nagugutom, hindi naman kumakalamang sikmura, pero kayang traydorin ang bayan natin. Tingnan mo yung mga ginagawa nitong mga itong mga anti-Marcos pro-Duterte, mga vlogger, mga mga politiko. Hindi naman sila mahihirap na tao. Pero bakit nasisilaw pa rin sila? Nasisilaw. Kahit, my God, hindi naman sila, hindi naman sila kagaya ng mga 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 nasa below poverty line na tao na kayang-kaya mo talagang subuan ng pera. Siyempre, kung gutom ka eh. Pero itong mga mga nasa gobyerno ng dati, itong mga senador na pro-Duterte, pro-China, paano mo uunawain yun? Yun ang hindi ka, yun po ang matatawag kong kasumpa-sumpa na klaseng Pilipino. Hindi ka naman gutom, hindi ka naghihirap, hindi ka naman bobo. Alam mo, alam mo kung ano ang matama at mali, alam mo kung ano ang pwedeng mangyari sa Pilipinas. Kagaya nitong mga naturingang abogado, kagaya Trixie Angeles, si Harry Roque, si Panelo. Di ba mga, mga matatalino yan, mga may pinag-aralan, mga abogado? Hindi ba nila nare-realize kung ano mangyayari sa Pilipinas kung hahayaan ng China? Pero bakit hanggang ngayon? Ipinagtatanggol ang China, ipinagtatanggol ang Pogo. Ito na po siguro ang matatawag ko na napakalaking makasalanang tao, makasalanang Pilipino. Hindi man lang nahiya, hindi na inisip yung mga bayani natin nung araw na ipinaglaban yung kalayaan ng bansa natin. Di ba? Sa totoo lang, yung mga tao noong araw, hindi naman lahat na mga lumaban para sa kalayaan ng bayan natin. Eh. Hindi naman sila lahat mga matataas ang pinag-aralan. May mga simpleng tao. Pero, tingnan ninyo, <clears throat> mga matataas na may pinag-aralan din yung mga Pilipinong yon, mga bayani natin. Jose Rizal, Andres Bonifacio. Hindi illiterate si Andres Bonifacio. Matalino rin yon, edukado. Pero ano ang namayani sa puso nila? Di ba yung Yung kalayaan ng bansa, kalayaan ng future generations, which is us today. Today, ito ang utang natin sa ating mga bayani. Itong kalayaan at tinatamasa natin. Kaya marapat lang po na this time, it is our responsibility para ipaglaban din yung kinabukasan ng future generation. Di ba? Ipinaglaban ng mga bayani natin yung buhay, malayang buhay natin ngayon. Obligasyon din natin na ibigay din yon sa mga susunod na saling lahi. Ito po ang hindi naiisip nitong mga, mga pro-China at pro-Duterte na ito. Sa totoo lang, kung panahon ng giyera, ang mga kagaya nitong tao, pinupugutan ng ulo yan eh. Oh, during the during during the war, kapag nakakita ka ng traidor sa bayan, di ba, pinupugutan? Why not now? During peacetime. Parehas din yon. Parehas ang epekto eh. Masyado ba akong marahas? Practical lang po ako. Para sa akin, kung ano makakabuti sa mas nakararami, kung anong mas makakabuti para sa bayan, doon ako. Kay mamugot ka man ng ulo. Kay dayain mo ang eleksyon. Kung para yan sa ikabubuti ng bayan, doon ako. Do you get me? Tataas ba ang kilay mo? Sige nga, isip-isipin nyo nga mabuti ang mga sinabi ko. Mali man sa pandinig, pero kung nanamnamin mo, doon tayo sa resulta. Di ba, mga kababayan? Kaya nga lagi ko pong sinasabi, mahalin natin at ipaglaban ng ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Di ba? Hanggang dito na lamang muna po at ito po ang iyong kababayan, Sultana de Manila. Peace.